Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Kumusta na po ang bawat isa? Sana po ay nasa mabuti, maayos at siyempre masigla at malusog sa buhay espiritual. Kayo po ay nakikinig sa ating programang Kamalayan. Tayo po ay napapakinggan sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas gamit po ang radyo sa mga partner stations natin at dahil po dyan iba-ibang oras. Tayo rin po ay pwedeng masubaybayan gamit po ang ating uh, seven oh two D Z A S F E B C Radio Facebook page at syempre ang ating Radyo T V. At uh, pwede rin tayong masubaybayan gamit po ang G C T V Channel one eighty-five. At sa ating pag-aaral sa pagkakataong ito, pag-uusapan po natin ang emosyon at sa karelasyon. Ito po ay naging topic natin itong nakalipas na mga araw at napakahalaga talaga sa isang mananampalataya na makita ano bang kaibahan. Ano bang kaibahan ng isang taong may kaugnayan sa Diyos doon po sa mga taong wala namang kaugnayan sa Diyos pagdating sa ating relationships. Of course, alam po natin na ang Bible ay nagbibigay ng napakalinaw na mga katuruan, kapahayagan na nagsasabi sa atin kung paano tayo dapat mamuhay. Ang tao na walang pagkakakilala sa Panginoon at saka yung taong may pagkakilala sa Diyos, pare-parehas naman niyang nakakaranas ng mga hamon sa buhay. Totoo yan. Pare-parehas tayong naiinis, pare-parehas po tayong nakaka-experience ng grief, happiness, anger, halo-halong mga emosyon. But I believe as a Christian, we have the responsibility. No, meron po tayong responsibilidad na hindi lamang bantayan ang ating emosyon, kundi ito po ay pangunahan. Hindi tayo dapat nagpapagabay sa ating emosyon. Sa halip, hinahayaan natin na ang salita ng Diyos ang siyang huhubog sa ating emosyon. Kaya ang isang benepisyo po ng Biblia pagdating sa usaping ito Tinuturuan tayo eh. Ano ba yung mga emosyon na nararanasan natin? Ano yung valid, ano yung hindi? At paano ba natin haharapin ang mga emosyon na ito? Totoo yan at napaka-importante po niyan. Kasi kadalasan yan yung bagay na nakakaligtaan natin eh. Yan yung na-overlook natin. Hindi natin naiisip na ano ba yung tamang emosyon. As a Christian, tama ho bang nararamdaman ko ito? Or uh, kung hindi naman po kayo isang Kristiyano, pero ang katanungan po ay, bakit sinasabi ng Biblia na merong tamang emosyon, merong hindi? Para saan? Alam po natin na ang emosyon ay maraming epekto sa buhay natin. Magbibigay tayo ng ilang mga halimbawa. Una po, ang emosyon ay umaapekto sa ating desisyon. Totoo yan. Sabi nga ng mga counselors, ano po, ay uh, saka siyempre yung mga nakaranas na ng epekto nito, huwag ka daw gagawa ng major decisions pag ikaw ay nasa high or low ng emotions. Ibig sabihin, pag masyado kang masaya, pag masyado kang malungkot, huwag ka munang gagawa ng major decisions. Kasi paminsan, yung judgment natin, apektado nitong highs and lows na ito. Naalala ko po sa isang kasal na aking pinuntahan, isang ninong po ang uh, nagbigay ng payo sa mga bagong inaanak niya. At ang kanyang payo, eh, doon ko lang actually narinig yon. Marami na ako narinig ng mga payo sa mga kasal. Of course, they own have, uh, they all have their own um, priorities pagdating sa ipapayo. Pero ang sinabi ng ninong na ito, huwag magsasalita ng tapos. Na ang ibig niyang ipakita, ipahiwatig, ay ang katotohanan na yung ating emosyon ay pwedeng maging malaking impluwensya sa ating mga desisyon. Totoo po na paminsan po umaabot tayo sa point na yung ating emosyon, yan na ang kumokontrol ng desisyon natin. Kaya mapapansin mo may mga bagay na ayaw nating sabihin, gawin, ayaw nating uh, maging reaksyon, pero pagka nangibabaw po ang maling emosyon, eh kadalasan po ay uh, ito na ang uh, umiimpluwensya sa ating mga kapasyahan. Kaya minsan, di ba, mapapansin mo, mga simpleng bagay, nagiging malala. Mga bagay na pwede naman sanang palampasin, nagiging malaking issue. At uh, sa maraming pagkakataon, napapanood natin sa balita, minsan po yung simpleng away trapiko nag-e-escalate, umaabot sa point na may mga nasisirang buhay dahil dito. Either nasira dahil maaaring napatay po o kaya nasira dahil uh, nagkaroon ng consequence yung mga maling aksyon uh, patungo sa ibang tao.
So ganun po eh. Minsan ayaw natin yung consequence, pero ayaw nating uh, itigil yung nagdadala sa atin doon sa consequence. Yung kabilang banda, kabilang aspeto, yung kasiyahan, totoo rin to. Paminsan po kasi, para bang wala tayo sa tamang isip, no? <laughs> Pagka ho yung sobrang saya natin, hindi na natin na-evaluate ang mga bagay objectively. So para bang yung moment na yon, yung emotions natin at the moment, yun po ang nananaig. So eventually, we make decisions based uh, doon sa experience natin at the moment, and we end up regretting our decisions. Isipin niyo po, kayo po ba ay merong mga kapasyahang nagawa na? At ilang percent ng inyo pong mga nagawang desisyon ang masasabi ninyong pinagsisisihan niyo at nagawa niyo pa na may koneksyon sa emosyon, di ba? Yung nagalit kayo, nainis kayo, o kaya masaya kayo, you made a decision, nakaapekto po ito. Ano pa? Ang maling emosyon ay nakakaapekto rin naman uh, sa ating relasyon sa isa't isa. Totoo yan. Paminsan po kasi yung mga bagay na tapos na o nangyari na, bagamat lipas na nga, past tense na, sabi nga eh, hinahayaan pa nating magkaroon ng sariwang epekto sa kadahilanan po na bagamat lipas na yung issue, yung emosyon natin eh, para bang kumbaga sa kumbaga sa dipanggatong na kalan, no? Yung mga nakakaalam dyan, yung mga kalan na may panggatong, nilalagyan pa natin ng gatong eh, no? Yung bang pinu-fuel up pa natin siya. So kahit tapos na yung issue, yung damdamin natin parang sariwang-sariwa na para bang kanina lang nangyari kahit na ilang taon na ho ang lumipas. Kasi nga, pinu-fuel up pa natin yung ating mga maling damdamin. Para bang nire-relive natin yung ating mga uh, sakit na naranasan, sama ng loob, and eventually, ayan po, mapapansin nyo, yung reconciliation nagiging mahirap. At uh, magugulat ho tayo dahil napakarami sa mga relasyon ay kadalasan po ang mga issue talaga na patuloy na sumisira dito ay napakatagal na panahon na hong lumipas. At paminsan pa nga, ma- magugulat pa tayo. Minsan hindi naman tayo mismo nakaranas. Nakikidalamhati o yung tinatawag na yung damdamin ng iba, eh, sinasakyan natin. So eventually, kung ano yung nagawa sa kanila, ano yung damdamin nila, yun din ang damdamin natin. At kagaya po ng aking sinabi sa nakalipas na mga pag-aaral, for example in Matthew, uh, sa chapter five, sa Beatitudes, sinabi ng Panginoon, blessed are the peacemakers. Di ba? Hindi niya sinabi doon na blessed are the peaceful persons, kundi peacemakers. Kasi yung taong peaceful, oftentimes, ayaw niya ng confrontation, ayaw niya ng gulo. So, ang, ang kadalasang linyahan niya eh, hindi ko na lang sinabi, hindi ko pinuna, wala na lang akong ginawa para walang gulo. Alam niyo po, Hindi po lahat ng kawalan ng gulo eh kalugod-lugod sa Panginoon. May mga times po na kaya walang gulo kasi wala tayong pakialam. May mga times na kaya walang gulo kasi yung dapat pong nag-intervene tayo, yung hindi natin dapat tinotolerate, pinabayaan natin. So akala natin walang gulo. Pero ang reality, it's only artificial uh, unity. So yung peacemaker, sila po yung mga kumikilos para lumikha ng pagkakaisa. At ang Bible po napakaliwanag dito. Hindi na po kung sino ang may simula o may sala, hindi na po kung sino yung uh, kadalasang tinuturo natin, siya dapat ang mag-initiate ng reconciliation o ito dapat. Ang sinasabi ng Bible, as a Christian, you must initiate peacemaking. So therefore, you must initiate reconciliation. Hindi ba ang isang nagpapatagal sa pagkakasundo, eh yung hinahanap natin kung sino ang dapat mauna, di ba? Sino ang hahakbang uh, towards reconciliation? And many times, kaya hindi na ho nag-reconcile dahil wala eh. Sino ba naman ang aamin? Minsan po, ang sasabihin ng iba, kaya ako kumilos ng ganito kasi may ginawa ka sa akin. Tapos maglalabas din siya ng kanyang saloobin. So sa madaling sabi ho, nagbabalikan lang yung ating mga sinasabi sa isa't isa to the point na ang hindi natin namamalayan eh yung issue po ay habang nagde-delay tayo ng reconciliation, the issue continues to create problems, disunity, and even damages. Di po ba? So, marami sa mga relasyon ganyan. And sadly, isa po sa maituturing nating nasa top ten na mga kahilingan ng karamihan pagdating po sa prayer, eh Lord, pagpalain niyo po ang relasyon. Alam niyo, ako'y naniniwala, when we ask God to bless our relationships, we must be willing to be responsible as well. Kasi kung humihiling tayo ng kaayusan sa relasyon, wala naman tayong hakbang patungo sa reconciliation and even restoration. At syempre, yung hinihiling natin, malabo namang mangyari yon sa ating buhay. So napakahalaga niyan. And then pangatlong bagay po, this time may kinalaman naman sa isang church. Alam nyo sa Ephesians chapter four, ang sabi po dito sa verse one, "Therefore I, a prisoner for serving the Lord, beg you to lead a life worthy of your calling, for you have been called by God." Okay, mamuhay kagaya ng nararapat sa isang tinawag ng ating Panginoon. Napakaganda, no? Mamuhay kagaya ng nararapat sa isang tinawag ng ating Panginoon. Ngayon, bakit importante ito? Uh, sa mga susunod na talata, dito po sa Ephesians chapter four, sinabi po sa atin na tayo po ay isang katawan. Actually, kung gusto niyo pong mas malawak na treatment dito sa uh, konseptong ito na tinuturo sa atin, you can always go to First Corinthians twelve. Now, ang sinasabi niya, bawat isang mananampalataya ay bahagi. Kaya dapat lahat makibahagi. Kaya lahat ay binigyan ng kakayahan upang makabahagi. So ano po yung kakayahan? Yan po yung ating mga tinatawag na spiritual gifts. Pero bukod sa spiritual gifts, pakinggan yung maigi, no? Kasi siyempre nandyan yung kaloob. Ibig bang sabihin dahil meron tayong kakayahan ay magkakaisa na po tayo? Ito po ang kasagutan. Ang sabi ng verse two hanggang verse three. Always be humble and gentle. Be patient with each other, making allowance for each other's faults because of your love. Make every effort to keep yourselves united in the Spirit, binding yourselves together with peace. Tingnan niyo po yun. Always be humble and gentle, be patient with each other, making allowance for each other's faults because of your love. Napakahalaga ng sinasabi ng talata na ito dahil ang totoo po, even if we have the ability, kung wala naman po tayo ng tamang karakter, hindi tayo magkakasundo eh. Hindi ba yung sa konsepto ng team, ang sabi po roon, may tinatawag na team ability at saka yung tinatawag na individual ability. Obviously, from the terms, yung individual ability has to do with ano ba yung kakayahan ng isang taong kasali sa team. Yung team ability, ano ba yung kalagayan ng mga taong pinagsama-sama. Hindi po sa lahat ng pagkakataon na pag pinagsama-sama mo ang mga mahuhusay o yung nagtataglay ng individual abilities, eh nangangahulugan natataas yung team ability. Ganito rin po ang sinasabi rito sa passage. Kung wala ho yung sinabing verse two and three, always be humble and gentle, be patient with each other, making allowance for each other's faults because of your love, make every effort to keep yourselves united in the Spirit, binding yourselves together with peace. Kung wala po itong mga bagay na ito, mga kapatid, kahit na meron tayong abilities, yung team ability hindi tataas. Minsan pa nga, pinaghalo-halo mo yung mga mahuhusay, pero bakit ang naging epekto, bumaba yung team ability? Sa larangan ng sports, madalas hong mapansin yan. Ano? Paminsan ho eh, lalong-lalo na sa uh, basketball, bumubuo sila ng mga super teams. No, yung talagang nakikita nila, ito mahusay ito, kunin natin. Mahusay ito, kunin natin. Yung mga magagaling na players nga, ang ginagawa nila, nagpapababa sila ng sweldo kasi hindi pwede lahat kukunin mo eh. Dahil pag kinuha mo lahat, lalampas ka doon sa salary cap o yung sweldo na pwedeng i-release. So may mga iba, Mayaman na sila, gusto lang talaga nilang manalo. Ang gagawin po nila, kukunin nila yung mahuhusay sa ibang team, magpapababa sila ng bayad ngayon. Ito naman ang uh, problema. Ang problema, hindi po garantiya na dahil mahuhusay pare-parehas, e aangat yung team. Kadalasan po yung tinatawag na teamwork, yan ang kulang. At may mga teams naman na dahil naayos nila yung teamwork, kahit sabihin natin mga average players lang sila, hindi naman ganun kahuhusay, hindi ganun kasikat, hindi ganun katanyag, and yet, dahil natutunan po nilang mag-cooperate, magkaroon ng unity, abay, gumaganda ang samahan. Kaya maraming iglesia po ay hindi malusog dahil meron tayong spiritual gifts, pero ayaw nating i-pursue yung fruit of the Spirit. Ibig sabihin, yung kaugnayan natin sa Panginoon na bumabago ng ating karakter ay mahalagang susi para magamit natin ng tama yung ating kaloob na espiritual upang makapaglingkod tayo sa Panginoon. Kaya ang sabi ng Ephesians four sixteen, uh, this is from the New Living Translation, He makes the whole body fit together perfectly. As each part does its own special work, it helps the other parts grow so that the whole body is healthy and growing and full of love. Ang dami hong pwedeng matutunan mula dito. Una, yung katotohanan na yung relationships natin may epekto sa performance ng ating duties and responsibilities. Kasi ang iglesia, pinagsama-sama yan eh. No? Iba-iba tayo mga personality, ugali, background. In fact, yung early church talagang struggle yan kasi uh, yung mga Hudyo ayaw sumama sa mga Hentil, no? Vice versa. Pero yun nga, eh, sinasabi ho rito, eh, He, referring to Jesus, makes the whole body fit together perfectly. Now, as each part does its own special work. So, paminsan po may mga namamagitan na mga issues, personal, sa pagitan ng iilan, pero ang apektado ay kabuuan. Minsan yung maliit na bagay, malaki epekto. And how many churches are rendered unhealthy because of wrong emotions that we allow to prevail, yung mga unresolved conflicts that we allow to dominate sa ating mga church, uh, to the point na hindi na po natin magawa yung dapat nating gawin. Don't be confused, mga kapatid. Huwag nating akalain na pag ang isang iglesia ay maraming miyembro, malusog ito. Hindi po. Uh, maaaring dumami ang miyembro for many different reasons, pero ang mahalaga pong makita natin dito, binigyan ka ng kakayahan Nasa iyo banal na Espiritu, so therefore you have spiritual gifts. Pero nasa iyo ang banal na Espiritu, so therefore, nasa atin din yung bunga ng Espiritu. Kaya nga, sa salita ng uh, author na si Rick Warren, yung tinatawag na spiritual gifts, it determines our ministry. Yung fruit of the Spirit determines our maturity. Sa Aklat ng Korinto, nagsumikap po silang magsama-sama. Ang epekto po kakaiba. Ang nangyari ho, sa halip na lumago ang gawain, eh nagkagulo-gulo ho sila at nagkaroon po ng conflict. So let me read to you First Corinthians chapter three, verse one and the following verses. Ang sabi ho rito, Dear brothers and sisters, when I was with you, I could not talk to you as I would to spiritual people. I had to talk as though you belong to this world or as though you were infants in Christ. I had to feed you with milk, not with solid food, because you were not ready for anything stronger. And you still are not ready, for you are still controlled by your sinful nature. You are jealous of one another and quarrel with each other. Doesn't that prove that you are controlled by your sinful nature? Aren't you living like people of the world? When one of you says, I am a follower of Paul, another says, I follow Apollos, aren't you acting just like people of the world? Himayin natin at unawain. Sabi niya, hindi ko kayo maituring na mga espiritual. <laughs> Bakit? Kasi yung mga katangiang pinapakita ninyo, yung mga awayan, tampuhan, galit, kawalan ng pagkakaisa, sabi niya, ito ay hindi katangian ng malagong mananampalataya. Katangian ito ng mga taong maaaring kulang sa paglago o hindi talaga mananampalataya. Pero sabi niya, yan ang katangiang taglay ninyo. Ah, sabi nga doon sa verse three, you are jealous of one another, you quarrel with each other. Doesn't that prove that you are controlled by your sinful nature? Aren't you living like people of the world? So yan po ang problema, no? At isa po sa kanyang hinighlight dito, yung verse four. May mga nagsasabi, ah, kay Pablo kami, ah, kay Apollos kami. Ito yung mga, mga leaders nung time na yun eh. Si Apollos is known to be a good preacher. Of course, kilala natin si Apostle Paul, kinikilalang founder nung uh, uh, church na ito at siya po yung uh, nag-evangelize. Pero yun nga, ang problema, silang dalawa, actually, wala silang issue. Kaya lang yung mga tao, nagtuon sa personalidad sa halip na sa Panginoon. Yan minsan ang problema eh. We focus on personalities rather than focus on God. Kadalasan po, nagtutuon tayo sa dito ko, mahusay ito. Dito ko, mahusay ito. Nako. Eh sabi ni Pablo, nako, pagka ganyan kayo, aren't you acting just like people of the world?
Bakit? Eh kasi dapat lahat tayo followers of Jesus. Ang ginawa ng iba, naging fans club ng kung sino-sino. Eh, delikado ho yun eh. Actually, pag ganyan ang attitude natin, we weaken the church. Tingnan niyo po ah, sa maraming pagkakataon, ilang mga iglesia po ang hindi malusog. Bakit? Because they do not develop new leaders dahil mali ang kanilang pananaw. Ang iniisip nila, bakit tayo magsasapalaran sa mga baguhan? Samantalang nandyan na yung mga mahuhusay. Kumuha na lang tayo ng mahuhusay. Alam niyo po, pag ginawa natin yan, we are not contributing to the health of the body of Christ. Kasi ang daming binigay ng Panginoon na spiritual gifts. Ang daming mga untapped resources sa church. Binigay niya yung kaloob, pero dahil yun nga, eh, nagtuon po tayo sa uh, kasikatan o marahil sa popularidad ng isang tao, kahusayan niya to the point na ayaw natin mag-develop ng bago. Pagka ganyan po ang ginagawa natin, eh, hindi magiging malusog ang iglesia. It may become impressive, but it will not really be healthy. Bakit? Kasi ang tuon dapat sa Panginoon. Eh. Tingnan niyo paano sinagot ni Pablo ito. Ang sabi niya sa verse five, After all, who is Apollos? Who is Paul? We're only God's servants through whom you believe the good news. Each of us did the work the Lord gave us. I planted the seed in your hearts, Apollos watered it, but it was God who made it grow. It is not important who does the planting or who does the watering. What's important is that God makes the seed grow. Nakita niyo po, hindi kami. <laughs> Sabi ni Pablo, hindi kami dapat niyo makita rito, ang Panginoon. Hindi kami ang dapat niyo hangaan, ang Panginoon. Ginawa lang namin ang tungkulin namin. So hindi dapat kami pinagkukumpara dito dahil ang pananagutan namin sa Panginoon. Nakita niyo po, so how many churches are rendered unhealthy because of wrong perspective pagdating po sa ating paglilingkod? So I hope and pray that this will give clarity. Ano po, maging malinaw sa atin. Paano ba tayo magko-contribute sa ikalalago, ikalulusog ng iglesia upang ang Panginoon ay ating maluwalhati at magampanan natin ang ating mga tungkulin. So sana po'y naging pagpapala sa inyo ang episode na ito. Muli, ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa seven oh two D Z A S, dito po sa N C R at sa mga partner stations natin sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at syempre napapakinggan sa Radyo T V uh, ng F E B C. Hoy, may bago tayo. Meron po tayong app. Pag kinlik niyo po yung app, naku, para kayo nakikinig ng uh, radyo. Nakatuon po dun yon. So, pwede niyong gamitin. At syempre, nasusubaybayan tayo sa G C T V Channel one eighty-five. Ano po? Yan po ay tuwing linggo. At uh, maraming maraming salamat po sa bawat isa. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.